Ang Adbyento po ay panahon ng paghahanda. Paghahanda hindi para sa sarili. Kung hindi, inihahanda natin ang sarili para sa Diyos. Uulitin ko po, ang paghahanda at pananabik na ginagawa at nararanasan natin ay hindi para sa ating sarili. Kung hindi, ang sarili natin ay inihahanda natin para sa Diyos, para sa ating mahal na Poong Hesus Nazareno. Usong-uso na naman po ngayon yung tinatawag nating Christmas rush. Kung inyong mapapansin, simula buwan ng Nobyembre hanggang buwan ng Disyembre, sa tuwing sweldo, makakasiguro tayo ang mga tao nagsisiksikan sa Divisoria at iba't ibang mga malls at department store. Kaya nga pagsapit ng gabi, napakahaba at napakabigat ng traffic. Abala na naman tayo sa pagbibili ng mga regalo at kung ano-anong gamit. Abala na naman tayo sa paghahandang pisikal at material. Ngunit ang nakalulungkot po, minsan natatabunan na ng mga ito ang tunay na paghahandang dapat mayroon tayo. Kaya nga pansinin ninyo ang pahayag ni Jesus Nazareno sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Sinabi niya, sa ano ko ihahambing ang mga tao ngayon? Katulad sila ng mga batang nakaupo sa plaza at sumisigaw sa kanilang mga kalaro. Tinugtugan namin kayo ng plauta, ngunit hindi kayo sumayaw. Dumating si Juan Bautista, nag-ayuno, hindi uminom ng alak, at sinabihan nyo, inaalihan ng demonyo. Dumating si Jesus Nazareno, ang anak ng kataas-taasang Diyos. Kumain at uminom kasama ng marami. Subalit sinabi ninyong, masdan ninyo ang taong ito, matakaw at naglalasing, kaibigan ng mga publikano at mga makasalanan. Ano po ang ibig sabihin dito, mga kapatid kay Kristo, sa mga mensahe at pananalitang ito ni Jesus Nazareno? Simple lamang po, dumating si Jesus Nazareno sa mundo, ngunit hindi tinanggap ng tao.
Hindi naunawaan ng mga tao ang kaniyang misyon. Hindi klarado sa mga tao kung bakit siya naparito at pumasok sa ating kasaysayan. Parang tayo sa kasalukuyan, gulong-gulo pa rin, hindi pa rin klarado kung bakit may pagdiriwang ng Kapaskuhan. Yung iba naman, kahit alam nila ang dahilan, nagbibingi-bingihan at nagpipipipihan. Ang tunay na diwa ng Pasko ay tungkol sa dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin. Hudyat ang pagsilang ni Jesus Nazareno sa sabsaban bilang paanyaya ng pagbabalik loob, ang panawagan na huwag tayong mawawalan ng pag-asa dahil may tagapagligtas na tutubos sa atin sa kabila ng ating pagkakasala. At higit sa lahat, ang Diyos may regalong handog sa bawat isa sa atin. Ang regalo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Tayong lahat, mga kadeboto, inaanyayahang maghanda sa pagdating ng Panginoon. Kaya nga ang paghahanda natin na ginagawa ngayon pa lamang, dapat nakatutok tayo kay Jesus Nazareno. Dapat ang ating atensyon nasa Kanya lamang. Huwag sana tayong matabunan ng mga pisikal, panlabas, at mga material na paghahanda. At ang isang napakagandang paghahanda na pwede nating gawin ay ang magbalik loob sa Diyos. Ihanda natin, tulad ni Juan Bautista, ang daraanan ng Panginoon sa pamamagitan ng pagsisisi at pagtitika sa ating mga nagawang kasalanan. At mga kadeboto, lagi po nating tatandaan, walang ibang daan ang Panginoon. Wala siyang ibang daraanan kung hindi ang daan sa ating mga puso. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na Poong Jesus Nazareno.